Hello po, isa po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin. Ah, manglambat tayo ngayon mga ka-adventurer. Tatlo kami ngayon mga ka-adventurer.
Shout out, Rida.
Shout out Buski.
Shout out Pida. Kita mo kasi ba umutan og kalendaryo?
Ito mga ka-adventurer, ah, simulan na natin pagla paglagak ng lambat. O Jis, ikaw muna yung cameraman.
Hi. Wait later, dito ko.
Hmm.
Ya.
Kuha na ng usap si pagtangi.
Ano magkadi mo kasi ba umutan og kalendaryo rin.
Ready na yan, Kadventurer.
Pero si amo-amo na mo.
Ito na mga ka-adventurer. Lagak ko na tong lambat.
Na, lapit na dito si Kadventurer, guys.
Kunti lang.
So mga ka-adventurer, unang lagak natin. Yan mga ka-adventurer, daming huli natin mga ka-adventurer.
Oh, dami ay sorry, dami din guys.
Ito mga ka-adventurer.
Alright, dito adventurer. Ito po adventurer.
Mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag namin na buntugon mga ka-adventurer.
Tumayo.
Oh. Yeah.
Hmm.
Sa cameraman lagi.
Ito mga ka-adventurer, oh.
Bo.
Kadalasan mga katambak mga ka-adventurer.
Ano, kasi basta cameraman lagi dito.
Ito siya, kita niya. Sina.
Oh?
Eh.
Buhay pa yan mga ka-adventurer. Oh.
Good, good, good.
Oh.
Buhay, buhay.
Good, buhay.
Buhay pa yan.
Buhay.
Sorry, hindi.
Hindi, hindi, Tagalog yun.
Hindi Tagalog yun. Bisaya yun. Kasi mabisaya kami.
<laughs> Kasi shout out kita rin ah.
<laughs> Shout out sa'yo, Frida.
<laughs>
Kain ka ito. Kain ka ng fish. Huwag kang puro baboy. Hmm? Tama yan, adventurer.
Dito, boss.
Ay gamay.
Ah, oh, pila ka taktak na.
Isa.
Ah, lupig pa dito na pahubas dai.
Gamay rin sila kuha dito.
Kamay ko ay.
Ah, wala pa man hubas, tubigan pa man, di pa man maklaro. Ano na maklaro ni gamay na lang ang kuan.
Ubay-ubay pa ni. Ni buntugon.
Hmm, tubigan.
Hmm.
Sa kataktak pa ni.
Oh.
Oh, may
So,
Natsambahan sad.
baligya na nimo.
Dili para sudan ra ni.
Diba na?
Hmm.
Ah, vlog mo, vlog.
For the, oh, for the boys naman mo ha.
Hmm.
Masay nga sa iyong vlog, boss. Kay vlog vlog sa go.
Awan, adventurer survival instinct sa inyong kuan.
On Kanhuntik Vlogs.
Ha?
Kanhuntik Vlogs nga sa mong kuan ba sitio, Kalong-kalong.
Kanhontix? Unsa may unsa may inyong content?
Uh, Nanagay pong panagat.
Silingan na rita, katrabiram ko.
Ah, panagat sad? Ah.
Ada petalbira nyo, boss.
At babaridihol.
Ah, diha day.
Naapas.
Ito mga ka-adventurer, mayroon tayong kasama na nagba-vlog din.
Hmm.
Shout out, shout, shout out mo channel.
<laughs> Shout out nga pala sa mga ah mga ano namin, nagasubaybay namin, ah, paki-subscribe ah Kanuntik Vlogs from Toledo,
Channel mo. Wow.
Go.
Cebu. <laughs>
Alright guys. Alright mga ka-adventurer, mayroon na, na tayong nakakilala dito na nagba-vlog din. Uh, paki-subscribe din yung channel niya.
Yung gamit.
Oh, mga ka-adventurer, unang lagak natin ito, huli lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse mga ka-adventurer. Unang lagak natin to.
Kinason. Adventurer.
Ito mga ka-adventurer, pangalawang lagak, mayroong butiti. Puffer fish. Puffer fish. Asan itong usak? Kuha na rin butiti, boski. Oh, mag-isa lang yung ano, yung magandang isda mga ka-adventurer.
Isa lang yan.
Naku.
Ah, nila.
Tama ko. Okay. Ito, lagak natin ng pangatlong lagak mga ka-adventurer.
Gisa po yung nahuli ni Adventurer.
So mga ka-adventurer, kunti lang yung huli natin. Yung nahuli, mga banak. Nakabuhay yung sa kilo ni. Ito yung huli natin lahat mga ka-adventurer. Yan. Yan yung mga huli natin ngayon mga ka-adventurer. Okay na to mga ka-adventurer, may maulam na kami. Ah, uwi na kami. Kasi hindi naman to pang uh, binta yung huli natin, pang ulam lang. Kaya okay na to, may ulam na tayo. Kaya uwi na kami.
Ulo na natin.
Oh. Ah, sa bahay na namin ito lutuin mga ka-adventurer. Uwi na kami mga ka-adventurer. Bye-bye na mga ka-adventurer. Hanggang dito lang tayo mga ka-adventurer. Sana na-enjoy kayo sa video nito. At sana hindi kayo magsawa sumusuporta sa YouTube channel natin. Ah, yung sa mga bago pa lang sa YouTube channel natin mga ka- mga ka-adventurer, ah, paki-subscribe mga ka-adventurer kung pwede. Ah, magbabay na kami. Bye-bye. I love you all. Ah, ito, Jis Jis, shout out ka.
Bye-bye. Shout out Frida. Bye-bye all.
Boss K, shout out Boss K.
Shout out nila!
Isa mo shout out Boss K.
Rita!
Ito mga ka-adventurer, mayroong shell mga ka-adventurer. Masarap sa kinilaw mga ka-adventurer. Yan. Dali sila. Mga ka-adventurer, ah.